Bukod kay Cezar Mancao na natalakay natin sa nakaraang kwento, ang isa pa sa mga nadiin ng husto sa Dacer Corbito double murder case na gumulantang sa lahat matapos matagpuan ang mga sunog na bangkay ng dalawang ito sa may bahagi ng Cavite ay si Michael Ray Aquino. Halika't magbalik tanaw tayo sa kanyang kwento. Pero kung bago ka pa lang sa ating channel, pakipindot na din po ng like, subscribe at bell notification button para palagi kang updated kapag may mga bago tayong kwentong kagaya nito. Bagamat hindi magkabatch na lumabas sa P M A sina Cezar Mancao at Michael Ray Aquino, ay mga kadete pa lang silang dalawa ay nagkakasama na. Nagtapos si Mancao noong taong nineteen eighty-six habang naging bahagi naman ng P M A Class of nineteen eighty-eight si Michael Ray Aquino. Bukod dito ay nakapag-aral din siya sa pamantasang lungsod ng Maynila at nakapagtapos din ng kanyang degree sa University of the Philippines sa Cebu. Hindi naging madali ang hamon kay Michael Ray Aquino pagkalabas niya sa P M A dahil ito ay yung mga panahong nasa matinding kaguluhan pa rin ang bansang Pilipinas dahil sa bangayan sa politika ng mga namumuno dito. Pagkatapos ng kudeta noong taong nineteen eighty-nine, nang magkakilala silang dalawa ni Panfilo Lacson na noon ay kasalukuyang commander ng Metropolitan District Command o Metrodiscom. Sila ay magkasama na hanggang maitatag ang Philippine National Police o P N P noong taong nineteen ninety-one. Kasama sina Mancao at Lacson bilang hepe nila sa Task Force Habagat na isang Presidential Anti-Crime Commission, ay pinangunahan nila ang kampanya sa lahat ng klase ng mga kriminalidad dito sa bansa, partikular na ang laban nila sa mga sindikatong may kinalaman sa kidnapping na noong mga panahon na yun ay sobrang talamak dito sa bansa. Bilang isang senior inspector, si Michael Ray Aquino ang nanguna sa sunod-sunod na operasyon sa iba't ibang lugar na pinagkukutaan ng mga kriminal na ito. Hanggang sa noong buwan ng Enero taong nineteen ninety-three, dahil sa walang humpay na pag-raid ng Task Force Habagat, ay anim na miyembro ng noon ay kilabot na Red Scorpion Group ang kanilang napatay. Pero hindi pa yun natapos dun dahil patuloy pa nilang tinugis ang ulo ng grupo ng Red Scorpion na si Joey De Leon hanggang sa masukol at mapatay din ito ng sumunod na buwan, ikalabimpito ng Pebrero, kung saan si Senior Inspector Cezar Mancao naman ang nakadali sa kanya. Naging malapit ang samahan ng tatlong ito na noon ay nabansagan pang mga Super Cop, at ang pagpapatuloy ng kanilang maigting na kampanya laban sa mga sindikato ay nagpatuloy nga At noong taong nineteen ninety-five, nang madali naman nila ang maraming miyembro at leader ng isa pang kilabot na grupo, ang Kuratong Baleleng Group. Ngunit ito ay nagkaroon ng kontrobersya matapos silang mapagbintangang rub out ang nangyari sa halip na shootout at silang tatlo ay kasama sa mga nakasuhan dahil sa paglabag sa karapatang pantao. Pero naabsuelto rin matapos ang korte mismo ang naglinis sa kanilang mga pangalan pagkalipas ng dalawang taong investigasyon noong taong nineteen ninety-seven. Sa panahon nila sa Special Project Alpha ay magkakasama pa rin ang tatlo na ito, pero sa mga panahon na yun ay aktibo na ang kanilang leader na si Lacson sa politika dahil sanggang dikit na nito ang noon ay Vice Presidente Erap Estrada. Kaya't nang manalo ito bilang presidente noong taong nineteen ninety-eight, panahon din nang buuin nila ang Presidential Anti-Organized Crime Task Force o P A O C T F, ay si Panfilo Lacson pa rin ang naging leader nila dito, kung saan naman ang dalawa pa rin ni Mancao at Michael Ray Aquino ang kanyang pinagkakatiwalaang namumuno sa mga operasyon nila. Pero dahil sa umiinit na ang labanan at siraan sa politika noong mga panahon na yun, isang journalist sa katauhan ni Bobby Dacer na malapit din sa Pangulong Erap ang dinukot malapit sa kanyang opisina sa Makati at pagkalipas ng ilang araw ay nakita na lang ang sunog na bangkay niya at ng kanyang driver na si Emmanuel Corbito sa may bahagi ng Cavite, hiwalay na natagpuan sa kanilang sasakyan. Ang brutal na pagpatay na yun ay mahigpit na ibinintang kina Lacson, Mancao at Aquino at sa labing walong iba pa dahil sila ang mga bata noon ni Pangulong Erap na ayon sa kanyang mga kalaban sa politika ay siya lamang ang magkakaroon ng interes sa journalist dahil kasama si Pangulong Erap sa tinitira ni Bobby Dacer sa ere sa isyu naman ng katiwalian at korupsyon sa gobyerno. Ang mga pahayag na yun ni Bobby Dacer ang naging simula ng pag-uusig sa Pangulo sa impeachment trial hanggang sa sapilitan itong mapatalsik sa pamamagitan ng EDSA two. Sa pag-upo ng mortal na kaaway nila na si Pangulong Gloria Macapagal Arroyo, sina Mancao at Michael Ray Aquino ay pinatakas ni Lacson patungong Amerika noong taong two thousand one dahil alam niyang sila naman ang mapapag-initan sa Dacer Corbito double murder case at maaari itong gamitin ng kanilang mga kalaban para sirain ang pangalan ni Panfilo Lacson dahil noong taon din na yun ay naging senador na siya at malaki ang tsansang tumakbo bilang presidente sa susunod na halalan. Si Mancao ay nanirahan sa Florida habang sa New Jersey naman si Michael Ray Aquino. Pagkatapos nun ay naging mortal na magkaaway na nga sina Pangulong G M A at si Senator Panfilo Lacson at nagpatuloy sila sa pagpapalitan ng mga isyu na ikasisira ng kanilang mga pangalan. Habang nasa Amerika, si Michael Ray Aquino ang naatasan ni Senador Lacson na hulughugin at hanapin doon ang mga tagong yaman ng asawa ng Pangulo na siya namang tinrabaho nga ni Michael Ray Aquino. At pagkalipas pa ng ilang panahon, dahil sa kanyang pag-eespiya ay natuklasan niya ang mga ari-arian at yaman ng isang Jose Pidal na naging malaking kontrobersya din dito sa bansa dahil pinapaniwalaan nila na ang taong iyon at ang asawa ng Pangulong G M A ay iisa lamang.
Buwan ng Marso ng taong two thousand five, nang si Michael Ray Aquino ay unang naaresto at ikinulong dahil sa kasong overstaying matapos mapaso ang kanyang visa. Habang nakakulong ay dito naman niya kinontak ang kanyang kaibigan na si Leandro Aragoncillo na isa pang Pinoy din na nagtatrabaho naman bilang security specialist sa White House. Pero sa kanilang naging ugnayan nito ay lalo lamang nalantad ang ginagawa nilang pang-eespiya sa Amerika ayon sa mga F B I na mahawak sa kaso. Dahil sa pamamagitan ni Michael Ray Aquino ay ipinapasa sa kanya ni Leandro Aragoncillo ang mga sensitibong impormasyon at dokumento na kanyang kinukuha sa White House na may kinalaman sa gobyerno ng Pilipinas at sa Pangulong Arroyo. Pagkatapos matanggap ang mga dokumentong ito naman ay ipinapadala ni Michael Ray Aquino sa mga lider ng oposisyon dito sa bansa, lalo na kina Senator Lacson at dating Pangulong Erap. At para mapagaan ang parusa ay umamin na lang si Michael Ray Aquino sa pagpapasa ng mga dokumento, ngunit iginiit niyang hindi niya alam na classified documents pala ang mga iyon. Kaya't mas tumanggap ng mas mabigat na hatol si Aragoncillo noong ikalabimpito ng Hulyo taong two thousand seven, kung saan umabot sa sampung taong pagkakabilanggo para sa kanya, habang ang kay Michael Ray Aquino ay anim na taon at apat na buwan lamang, dagdag pa ang pagbabayad ng dalawandaan at limampung libong dolyar. Taong two thousand nine na makabalik sa bansa sina Cezar Mancao, habang noong two thousand eleven naman si Michael Ray Aquino nang siya ay pinauwi upang dito sa Pilipinas ituloy ang hatol at harapin na rin ang kaso niya tungkol sa Dacer Corbito double murder case. Pero sa pagpapatuloy ng investigasyon ay nabigo naman ang prosekusyon na patunayan ang bahagi ni Aquino sa krimen. At dahil sa kakulangan nga ng mga ebidensyang magdadawit sa kanya sa kaso, iniutos na ng korte ang tuluyang pagpapalaya sa kanya noong taong twenty twelve. Sa kanyang paglaya at sa dami ng kanyang mga pinagdaanan, si Michael Ray Aquino ay lumabas na sa mga isyong may kinalaman sa politika. Siya ay nagsimulang muli sa kanyang buhay at noong twenty thirteen, isang taon pagkatapos niyang lumaya, siya ay muling nakapagtrabaho bilang isang Deputy Director of Security sa Solaire Luxury Casino Hotel na pag-aari ng bilyonaryong si Ricky Razon, kung saan sa pamamagitan ng Solaire Foundation ay pinangungunahan ni Michael Ray Aquino ang pagkakawanggawa sa ating mga kababayan. Lalo na noong mga panahon ng pandemic na COVID nineteen, siya ang namamahala sa pamamahagi ng mga bakuna at iba pang mga tulong sa mga frontliners at sa iba pang mga calamity relief operations sa iba't ibang bahagi ng bansa. Ganon din ang iba pang material support sa ilang unit ng Armed Forces of the Philippines. Maliban dito, si Michael Ray Aquino ay naging Vice President din ng Bloomberry Resorts and Hotel.
Ikalabing isa ng araw ng Marso taong twenty twenty-two, nang si Michael Ray Aquino ay nagpatuloy sa kanyang tagumpay sa buhay matapos siyang hirangin naman bilang director ng Apex Mining Company Incorporated o A P X, at siya ay nananatiling namamayagpag hanggang sa ngayon. Sa buhay ng tao ay walang permanenteng kaibigan o kaaway, kundi puro pansariling interes lamang, lalo na para sa mga politiko. Hindi ito tungkol sa mga tao, kundi palaging sa kanilang mga sarili at sa kanilang pag-angat. Ikaw kaibigan, napapalibutan ka ba ng mga taong inaakala mong mabuting kaibigan para sa'yo? Baka pansariling interes lamang ang mga yan habang pinapakinabangan ka dahil sila ay mga politiko. Maraming salamat sa iyong pakikinig kaibigan. Hanggang sa muli, paalam!